Magandang araw mga ka-O F E. At ayan, nandito na naman tayo sa labas, bumibisita ng SGpreneur. At ayan, nandito tayo sa K J E M Academy. So dito sa K J E M Academy, kasama natin si Miss Meg, ang Filipina owner ng K J E M Academy. And ayan, sasabihin sa atin ni Miss Meg kung ano-ano nga ba yung services na ino-offer ng K J E M.
Hello, good evening. We have uh, we have preschool in enrichment, and we also have primary. We started primary curriculum last year, and we are focusing more on early intervention program for children with special needs and uh, neurotypical students, inclusive classroom.
At ayan, syempre ang ganda ng pangalan ng K J E M, di ba? Miss Meg, ano nga bang ibig sabihin ng K J E M?
Knowing Jesus's extraordinary miracle, another day, another miracle.
Ayun, napakaganda ng pangalan, di ba? Ang ganda ng ibig sabihin. So, since ang ganda ng pangalan, ang ganda ng, ng, ng services na ino-offer ng K J E M, what makes K J E M unique?
Actually, yung helping with students with special needs. So we would like to highlight the early intervention pro- program for students para matulungan natin yung mga bata to identify the gap and build the gap and connect it. Yun po.
Ayun. So, ayan mga ka-O F E, abangan ang buong storya ng, ah, K J E M Academy sa O F Experience. So, abangan yan sa page ng, ah, O F E.
Tas ang composition, ma'am, ng ano, ng sa students niyo is iba-ibang lahi?
Eto ka sa iba-ibang lahi. Meron kaming um, Nepalese, Vietnamese, China, Taiwanese pala.
Hindi hindi na
Tapos, ma- pero mas marami yung Pinoy.
Ah.
Kasi, ah, pag nalaman nila Pinoy school, pag Pinoy kasi pag gusto nila Pinoy eh.
Hmm.
Oo.
Yung community ng Pinoy.
Yung community ng Pinoy.
Yu pero language hindi nagiging barrier? Like kasi multinational yung
Sa, um, wala po kaming ibang language. Hindi kami nagbibigay ng Filipino ah, subject.
Okey, so English English lahat.
English lang. Kasi yung aming curriculum is from the U S.
Oh, international.
Hmm.
Oo. So, we follow the U S curriculum.
Standards, oo, okey.
Oo. Para pag bumalik sa Philippines, the same lang din.
Hmm.
Um, makakapasok ka sa school sa Philippines.
Hmm, okey.